Ayan guys, ito na yung mga ano ko, mga nakuha ko. Ayan, ito may pang ano ako, pang brass sa barbecue. Ayan, di ko alam ano ito. Ayan, may ano din. Itong mirror na, ayan oh. Ayan, plus portable mirror. Ayan, Hello Kitty talaga siya. Limited edition pa naman. Ayan yung mirror niya. Ganda. Ang dalaginding. Ayan, ito. Ito din parang dental floss. Ala, ayan, floss sticks. Ay, floss picks pala. Sa stick stick. Ayan siya. At saka ito, pang zinc. Ayan, sa lababo or sa, pwede din sa ano, paliguan. Ayan siya. Saka ito, hindi ko alam nito kung ano ito. Ano? Ayan, sobrang bango niya. Ayan guys, oh, parang ano siya? Ito parang asin. Parang asin tapos amoy lemon. Ayan, lagyan. Ganda pa naman ang lalagyan niya, oh. May mga paano-ano dito sa gilid, oh. Ayan, oh, tingnan nyo. Parang ano ito, oy. Bis, ano yan siya? Bis pala. Kasi kaya itong candle din, na ganda sana. Tingnan niyo yung lalagyan niya. Kaso lang, ayan, basag. Ang bango din niya. Ayan siya. Nabasag yung ano niya. Ayan, oh, sa gilid, oh. Basag na basag. Saka ito din, lagayan ng cereal. Ayan. Kunti lang siya. At saka ito din. Ayan siya. Eucalyptus. Akala ko yung pang ano guys, parang pang pang ano, pang, pang, pang ano ng kalyo. Hindi pala. Ayan pala yan siya, oh. Shower steamers. Yung pang ano ng bathtub ilagay. Yung magbula man siguro yan siya. Tsaka itong ang ganda ng ano, tam. Ano to? Tumbler. Ayan. Mickey Mouse. At saka yan yung nabuak yung ano niya, straw. At saka itong light din. Ito siya, maganda siya kasi may ano, oh, may pwede mo gawing dim light, may plus at saka minus at may ano din, timer. Ayan yung timer niya dyan, oh. Pwede mong ilagay sa eight, four hours to two hours na yan. Maganda siya. May adjustment siya kasi kung hindi guys, hindi ito maganda, ano, sakit sa mata kasi nga transparent. Ano? Saan yung presyo nito? Ayan, twenty-eight yung presyo. Ayan. Ayan. Ito lang yung nakuha ko, konti lang. Konti lang siya, giga, ano, ano, madami, pero maganda naman siya. Ayan, ang pakinabangan.